Hello mga ka-dinosaur, good morning Doha, Qatar. Pagising ko, niligpit ko lang yung hinigaan ko at naisipan kong magkape kaya nagpainit na ako ng tubig sa kettle at naitimpla ko na ang kape. Naupo ako sa sofa habang nagkakape, nag-iisip at nakinig ako ng worship song. Magandang umpisa ng umaga kasama ang Diyos. Ayan. Habang nagkakape ko, iniisip ko kung anong lulutuin ko for my lunch. Napatingin ako sa ref, kaya pumunta ako sa ref, tinignan ko kung ano yung pwede kong lutuin. At may nakita akong petchay, binili ko pala noong nakaraang araw. Kaya inumpisahan ko ng magluto. Ayan, hinugasan ko muna yung petchay para maalis yung mga lupa-lupa at hiniwa-hiwa ko na rin siya. At naghiwa na rin ako ng bawang at sibuyas. After kong maghiwa ng mga kakailanganin ko, nagpainit na ako ng mantika sa kawali. Ayan, magigisa na tayo. Inuna ko ang bawang at sinunod ko ang sibuyas. Inantay ko lang lumabas yung mga kaluluwa nila. After noon, inilagay ko na ang sahog ng aking ginisang petchay, ang sardinas. After kong maigisa sa bawang sibuyas ang sardinas, nilagyan ko siya ng pampalasang patis, paminta at magic sarap. At nilagyan ko rin siya ng tubig. After kumulo, nilagay ko na yung petchay na hiniwa-hiwa ko. Hinalo-halo ko lang para ma-absorb ng petchay yung mga ingredients at condiments na nilagay natin. Tinakpan lang natin siya, pinakulo lang ng konti para hindi naman ma-overcook. Tapos na, paalam mga ka-dinosaur!